Kailangan habang nag-aabang tayo ng customer dito, no? Ganito lang. Wala naman akong ginagawa. Eh, wala naman akong gugupitan. Wala naman pumapasok dito, di ba? At least, maganda ang attire ko dito. Magtatanong sila, nasaan na yung tao dito, oh. Oh. Di. <laughs> Parang nature ang dating, di ba, mga langga? So, ito na lang ang gawin natin, di ba? Kapag magtatanong sila kung nasa pintuan ka, "Ano po yun?" O, dito. Dito ka ha, nakalusot lang ang ulo mo sa kurtina. Ayan, oh. <laughs> Iba kasi ang ginagawa ko, mga langga. Pag may time ako sa ano, na wala akong ginagawa, nag-iisip talaga ako kung anong iko-content ko, di ba? O kagaya nitong ginawa ko na naman, oh. Kasi nakakasawa naman na ano, mag-iba na naman tayo ng attire, di ba? O kung may sumilip dyan sa bintana or sa pintuan, sabi, "Nasaan ang tao dito? Ba't ulo lang ang nakalabas sa kortina?" O, di ba, o res? Yan lang ang kagandahan dito. Gumawa naman tayo ng ibang content. Natatawa nga ako, mga langga, kasi habang nagko-content ako ng ganito, may mga nakasilip sa akin, natatawa sila. Kasi bakit daw na ang pangit ng itsura ko? Kasi ang ulo ko ay nakalusot lang sa kortina. Di ba? At least, natutuwa naman yung nanonood sa'yo. Di ba? Kaysa malulungkot ka. Ay, enjoy, enjoy lang sa buhay. Kahit may mga problema mo, daan lang natin ang tawa, mga langga. Di ba?